Hello guys, good morning. Welcome to my another vlog. Andito na naman tayo mga guys sa zamico. Ayan guys, umagang umaga, magbabayad na naman. Kasi hirap pumila guys pag tanghali na. Ayan, ma medyo maraming tao at saka diretso na ako pasok. Maaga kasi ang ano nila bukas guys, seven thirty, kaya kailangan ko rin mag ano, mag maaga mo pumila. Ayan, mal-, medyo ano ngayon guys yung kalsada. Kukunti lang yung mga sasakyan. Ayan, kaya dito tayo guys. Ayan, medyo konti pa lang yung ano, tao. Kaya ano muna ako pa dito muna sa tabi ng kalsada. Kasi nag-aabang ng nag-aabang sa mga sa cashier kasi ang tagal. Ayan mga guys, mag-ano muna tayo. Titingnan muna natin ang mga dumadaan. Habang ano pa mga guys, dito muna tayo mag-view sa mga bundok. Ayan guys, medyo ang mga bundok dito guys, medyo mahamog oh. Mausok yan guys, oh, bundok yan, mga mausok. Ayan, natatakpan ng mga kahoy. Kaya ayan mga guys, mag alas siyete na, kaso malayo-layo pa yung ano, matagal-tagal pa yung ano natin. Medyo maaga ako dumating mga guys, mga six thirty. Baka sakaling makahabol sa pagpasok. Kasi minsan, pag pumipila ako rito na marami ng tao, talagang ano, medyo dumadami na yung tao. At saka, saka mga guys, mas priority kasi ang mga senior. May sarili silang upuan. Ayan po mga guys. Palitan kasi rito, senior at saka yung mga ord-, ordinaryong customer. Senior, ordinaryong customer, at saka senior yan, palitan. Kaya pag maraming senior, kawawa talaga yung mga ano, mga ordinaryong tao lang na magbabayad. Kasi mas isisingit nila yung ano, senior. Kaya ayan, medyo mahirap dito magbayad. Saka ang daming tao dito pag nagbayaran na. Kaya doon banda mga guys, medyo uh, pangalawa ako dyan. Ayan, yung bag ko medyo ano pa lang, apat pa lang kami. Ako ang pangalawa. Kaso pagdating sa bayaran, magiging pang-apat ako kasi pag may dumating na senior, matik yun. Kaya kailangan talaga maaga dito. Ayan mga guys, ayan na po yung ano, zamico. Ayan, medyo ano, uh, sarado pa, mamaya pa yung ano, sarado pa yung ano nila. Hindi kami makapasok.
Yan. Dito mga guys, medyo ayan, papunta po yan sa ano mga guys, sa norte or sa pinaka-Zambales talaga, probinsya ng Zambales. Kasi dito mga guys, ito yung papunta ng Subic, Bayan, Olongapo, at saka papunta dito na ng Maynila. Ayan. Dito kami ano, dito ang dadaanan namin pag umuwi kami ng Maynila. Ayan mga guys. Ayan, medyo kanya-kanya ng mga hanap buhay. Ayan. Ayan mga guys, medyo malapit na. Malapit na mag-alas siyete. Ayan, may paparating na mga ano, may paparating na mga magbabayad na naman mga guys. Yan. Parami ng parami na. Uy, hindi pala. Mamaya pa yan. Lumi... Ayan mga guys, medyo duma parami, nadagdagan na naman yung pila mga guys. Ayan na. Oh, ayan mga guys. Kaya babay muna mga guys, babay muna. Paalam.